Hello mga guys, nandito ako sa EVIA Alabang. Sobrang ganda dito mga guys. Grabe ang ganda. Relax na relax ka talaga pag nandito ka sa mall na ito. Lalo na pag nakapasok ka sa loob, sobrang ganda mga guys. Grabe. Marirelax ka nga talaga. Mayroon pa dyan sa loob na isang pwedeng umupo ka maghapon, magpalamig lang, magbabasa ng mga books. Grabe, sobrang ganda talaga. Ito, dito na kami sa labas. Oh. Palabas na kami dito. Nagpi-picture. Ayan, kapatid ko yan. Oh. Feel na feel pa niya mag. <laughs> Pauwi na kami nito. Nag-aabang kami ng van. Yung pala, wala palang dumadaan dito pa uwi sa amin. Kailangan kami, pag alam mo kung paano kami nakauwi dito, apat na sakay kami, putol-putol. Commute, commute, grabe. Nakauwi kami alas 5 na. Pero grabe mga guys, sulit ka talaga sa ano. Sulit ang pamamasyal mo dito. Sobrang ganda. Gumastos ka man sa pamasahe pero solid. Solid ang pamamasyal mo. Sobrang lamig sa loob. Kung madami kang pera, nako. Punta ka na dyan. Ang gaganda ng mga mabibili mo. Medyo may kamahalan lang pero wow, ang ganda talaga. Sa pagkain din nila, the best. Ang ganda, ang sarap. Doon kami kumain doon sa Popeyes. Popeyes. Grabe, ang sarap ng mga pagkain. Pera nga lang talaga wala. Mukhang mga yayamanin yung mga tao nagpupunta dyan. Ayan, dito balik na naman kami kasi <clears throat> sabi ng kapatid ko, gusto niyang umorder ulit ng tatlong burger. Kasi ang sarap talaga ng burger nila doon sa Popeyes. May honey mga guys, ang sarap as in. Ang chicken nila sobrang juicy, napakasarap talaga. Yan dyan, balik muna kami dyan. Papasok pa kami dyan sa loob ulit. Tapos lalabas na naman kami doon sa kabila.
Sobrang, sobrang ano, sobrang sarap ng mga pagkain dyan. Grabe as in. <clears throat> Ay, nako.
Diyan ba si Dusty?
Wala. Andun pa sa school.
Diyan pa sa school?
Ayan, kapatid ko yan. <laughs> Grabe talaga ang sasarap ng mga pagkain dyan. Ayan. Ito kasi pauwi na kami. Oh, naghahanap kami ng masakyan na van. Yan ang harap ng EVIA. Sobrang ganda, mga guys. Ayan ang Popeyes na sinabi ko sa inyo. Yan ang Popeyes. Ang sarap ng burger, ang chicken nila, mga guys. Wala kang itapon. Sobra. The best talaga pala ang pagluto nila dyan. Sobrang sarap. Hello mga guys, to this video, dito na lang po tayo. Sa hindi pa nakasubscribe sa akin, please click the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Maraming maraming salamat, mga guys. God bless us all. Thank you for watching.